May revelation, may revelation for today. Hello mga madam, mga madam people out there. Good evening, good evening to all of you, my dear madam, madam and sir. Andito na naman muli sa inyong harapan si Madam Marimar, ang lagi nagsasabi na ang buhay ay hindi simple.
Easy na pen.
Ito'y masalimuot lalo pag hindi malawak ang iyong pag-intindi. Ako naman muli ay magbibigay ng inspirational talk sa inyo upang mapulutan nyo ng isang aral. Ah, uh, sa situation, bago kami nagka-problema ng aking kapatid, ah, may nag-aadyang panganib na talaga na manipulation of bad spirit. Manipulation of bad devil, devil work. O, yan, mga gawain ng kaaway, mga gawain ng, uh, yung mga sa demonyo, ganun. Ah, may problema na kasi kami noon. Meron na siyang problema na, na alam ko na nakaadya na sa amin na mangyayari yon kasi may something else na problema na kami. So, expect ko na na mangyayari yun talaga sa amin, naguguluhin kami. Kasi, ah, binitawan na yung salitang mag-aaway kami. So, ah, mga panahon ngayon, ah, batid ng ibang tao, batid ng marami, na close talaga kami ng kapatid ko. Napaka-sweet namin. Then, after that, na meron tao na nagsasabi na masisira, masisira at mag-aaway kami. Ah, kumbaga, ang plano is ano na, naka, ano na, meron nang nakaatang na plano. So, ang nangyayari nito, ah, bago pa man kami nag-away ng kapatid ko, meron na siyang nararamdaman na hindi maganda. Ah, sabi niya, "Nit, pag, ah, ipag-pray mo nga ako kasi hindi ko kontrol ang sarili ko. Mainit ang ulo ko. Galit na galit ako. Hindi naman ako ganito," sabi ng kapatid ko. Kaya, meron kami mga <laughs> proseso. Nagdasal-dasal din ako, nag-pray over din ako, nag-prayer over. So, nung mga panahon na yun na hindi pa talaga actually na hubog na hubog ako sa Holy Spirit, gawa ng ah, ano pa ako eh, kumbaga hindi pa talaga ako lubos na, ah, kumbaga yung prayer ko mababaw pa lang ng mga panahon na yun. Although nag-prayer ako, pero alam kong hindi talaga nadidinig, ay hindi talaga siya nag-a-absorb kasi depende kasi yan sa pagdadasal talaga eh. Ah, sabi ng kapatid ko, eh pag-pray over mo ako kasi hindi ko nakilala ang sarili ko, hindi ako ganito, sabi niya. Hindi ako ganito, ang bilis kong magalit, parang Parang isang konting ano lang, ang bilis kong magalit, sabi niya. Tapos ramdam niya sa sarili niya na yun lang ang kagandahan nun kasi aware siya na hindi siya, hindi na siya yun.
Stocking ka. Hapon ay
Aware niya sa sarili niya na may nagkokontrol siya. Aware niya sa sarili niya na sabi niya, hindi ako ganito, hindi ako, bakit ganito ako ngayon?
Piraso.
Sabi niya sa akin. Then, ayun, nagka, ayun, nagkaroon na siya ng tamang hinala kasi co-creation of mindset kasi nga nag, nagmanipulate na sa utak niya yung gawa ng kaaway. Ah, eh, ah, bigyan ko lang kayo ng awareness, pag gawa kasi ng kaaway, pag pinasukan kayo ng kaaway, hindi niyo control minsan. Kasi na-experience ko lang din yun, ikwento ko lang din sa inyo ang aking experience yan. Pag once pinasukan kayo ng, ah, kaaway, biglang nagto-troubleshooting ang utak mo, naghanap ka ng away, ah, parang tab-, tagang nagger ka kung, kung kinakailangan magwala, magwala ka. Parang may isang something na bagay na nasa loob mo na gustong pumawala. Parang gustong sabugin yung pinakasukdul-sukdulan mong galit. Yung galit mo na namamayapa, yung galit mo na natutulog, yung galit mo sa puso mo na nanahimik, ginigising niya talaga. Ganun. Ganun ang gawa ng kaaway. May triggerness na ilalagay sa utak mo, sa puso mo. Kaya, experience po namin yan. Yung kapatid ko, naaawa ako kasi, ah, na-control siya ng kaaway, eh. Na-control siya talaga ng kaaway. Then, nangyari na yun, tapos na, basta mag, nagkaroon din ako ng awareness na merong something talaga nakakaiba sa kanya kasi inamin niya yun. Nagpapa-pray over siya sa akin. Pero in fact, hindi ko alam na yung pray ko na yun, hindi talaga masyadong ano pa kasi hindi pa talaga ako subsob manalangin noon. Unlike ngayon, talagang sinubsob ko na ang sarili ko manalangin kasi mahirap makipag-battle kapag mahina ang pananampalataya at mahina ang pagdadasal mo, lalo na sa spiritual battle. Kailangan mo talaga, need mo talaga ng subsubang dasal, subsubang ano talaga. Sig ano talaga yan, talagang ganun ang dasal kapag uh, mahigpit ang labanan, ganun talaga. Dati kasi parang ang babaw ko pa. Kaya nai-realize ko talaga noon na parang hindi talaga siya agad nag-absorb, hindi, hindi talaga siya nag-epic agad. So, nung mga ano na yun, kasi yung utak niya, ah, ano na, ah, nagkaroon na siya ng ano, dinadrive na siya ng kaaway.
Sorry, sorry, sorry. Yeah.
Alam mo, yung tamang hinala niya, super, sobra. Nagkakagulo kami dahil sa tamang hinala niya. Nagtitrigger kami doon dahil sa sobrang tamang hinala niya. Alam niyo yung puntong, alam Alam na talaga ng kaaway kung hanggang saan ang sukdulan ng kaya ko kasi 'pag mild lang kasi hindi ako pumapatol. Pero below the belt na kasi talaga ang sinasabi niya, yung sobrang ano na, parang pati pati ano ko na nayanig na yung kons- yung pinakasukdulan ng pasensya ko nayanig na. Sabi ko, "Ang tindi ng kaaway, alam niya kung paano niya ako laruin, alam niya kung paano ako galitin." Kasi 'pag mild lang, hindi ako sipatula, eh. 'Pag mild lang talaga hindi ako pumapatol, pero 'pag talagang below the belt na talaga, as in napapatulan ko na.
Ano yan, zombie sunod.
Ah, dumating nga sa punto na balak talagang ipakulong ko yung kapatid ko dahil sa sinabi niya sa amin na hindi na talaga maganda, below the belt na talaga.
Zombie sunod. Mother, ano yan? Ano to?
Ano, pina-process namin, inaano namin, pero in the end of the story, na-realize ko na bakit ko ipapakulong yung kapatid ko na ginamit lang siya ng kaaway para pag-awayin kaming dalawa.
This is famous Joker.
Oo, sabi ko sa sarili ko, kung ipagpatuloy ko, kung ipakulong ko kapatid ko, siyempre magpipiyesta ang kaaway. Siyempre tuwang-tuwa na naman ang demonyo, 'di ba? Kaya nagre- nag-ano, nag-sink in sa utak ko na sabi ko, "Lord, hindi ko ipagpatuloy ang kaso, hindi ko na kaya hindi ko na ipakulong ang kapatid ko kasi alam ko manipulation ito ng kaaway. Alam ko ito ang gusto ng mangyari ng kaaway." Kaya sabi ko sa sarili ko, hinding-hindi ko ipakulong ang kapatid ko para sa gawa niya.
Ano tayo ano,
Dahil 'pag ipinakulong ko siya, mas masaya siya sa nangyayari kasi yun ang gusto niyang mangyayari. Kaya sa mga tao na nakaranas ng ganito, sana sana 'wag kayong sumuko, 'wag kayong sumuko. Sana mag-pray lang kayo, magdasal kayo, magdasal kayo ng sobra o ano pa, 'wag ang kailangan niyo maging matatag, matapang, huwag niyo pairalin yung takot, yung nerbyos, kasi 'pag once may takot kayo sa dibdib niyo, yun talaga ang gagamitin ng kaaway para mag-trigger kayo, mag-ano kayo, mag alam mo yun, magkaroon kayo ng nervous attack, mag mag mag- magwawala kayo, magti-trigger kayo, magwa-wild kayo, yun at yun ang gagamitin ng kaaway sa inyo. Kaya sinasabi ko nga paulit-ulit sa inyo na hindi kayo mananalo sa mundong ito dahil ang mundong ito ay makasalanan at kakampi ang mundo sa kasalanan. Sabi ko nga sa inyo, pag lumaban kayo spiritually, dapat smooth lang. Behave lang kayo dahil ang kalaban ay silent treatment kung kumilos. Matalo't matalo kayo kung ganun kayo lumaban.
Oo, ganun kayo lumaban. Dapat wisely kayong kumilos, matuto kayong mag-isip, matuto kayong manimbang. Isipin nyo kung nasa lagay pa ba, tama pa ginagawa nyo. Kung sa pagdating ng ganyang ginagawa nyo, kayo ang maalangan. Mag, kayo mismo sa sarili nyo para kayong tumalon sa bangil. Lagi kong pina, inano ko sa inyo na wag, na wag talagang mag-ano, ah, yung bugso ng damdamin nyo, pigilan nyo. Yung ano ng yung kaisip nyo, kung hindi nyo control, ipagdasal nyo na makontrol nyo sarili nyo. Kasi dinadrive na tayo ng kaaway.